Oh,
Ngayon, hindi na tayo manghuli ng tulingan.
hindi na, kay thirty-three na lang kilo.
<laughs>
Ako na. Kahit masampa sa akin, ialpas ko.
Mamaya amigo, update tayo kung uh, magkano yung ating kinita sa...
thirty-three, thirty-three, tapos thirty, lugi.
Hoy, magkano, magkano ano mo?
Ang, let's see, four thousand na lang. Sa, sa four hundred eighty-eight kilos.
Ang lahat, ang kabuuan. Ang huli natin lahat ay one thousand two hundred forty-four. At ang gross ng ating huli mga amigo ay sakit sa kamay, oh. Ang kamay ko amigo. Kamay ng mga mahirap ng mga isdang katulad ko. Yan. Yo, good morning mga amigo. Katatapos ko lang magpabunot ng ngipin mga amigo, no? At nandito kami ngayon sa bangka. Baba kami ng ano? Ng krudo. At uh, container pala, ang krudo at gasolina. Tapos na rin kami magbalansi. Maya update tayo sa kung magkano yung kinita natin sa buong laot natin, yung five days kami sa laot mga amigo. So yan sa inyong lahat, good morning. Bago mag-umpisa tong vlog na to mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat sa walang sawang panonood sa aking mga video, no, sa mga sulit kong supporters, subscriber, at sa mga silent viewers, sa mga hindi nag-skip ng ads, good morning at uh, mega mega love shout out sa inyong lahat mga amigo. Lalo't higit sa ating mahal na Panginoon sa pagbibigay lagi ng malakas na pangangatawan at sa mga biyayang tanggap sa araw-araw. Right? Loh, daming basura. Basura is swimming, ha? Oh, isali namin itong mga container na may laman na kalahati, may laman na one fourth. Yung may tubig boards, ibuhos na mga boards.
Ha?
Ano yan?
Bawas.
Ikaw lang hawak, ako ba, ako ano eh.
Ito, puno ito.
Ito.
Bawas din yan.
Bawas.
Hmm, bawas.
Bawas nga. Ang dami nito. Ay, baka malagyan pa to. Dami nga to.
Hmm. Ito, puno natin na. Ano lang, ano. Dahil pang ano.
Magkano yung balance mo, boards?
four thousand na lang.
<laughs>
Yun na lang ang share sa one eight. Sa luya.
one eight yung porsyento.
Hmm, one eight lang sa unsitulada.
Duh. Unsi pala ito na huli natin, oh.
Unsi, yun nga. May thirty, thirty pa ang kilo.
Grabe. Sobrang mura kasi. thirty-three na lang ang ano namin.
Yes ka. Hmm.
Dapat meron tayo. Eh, patay.
Ah, kaya, amigo.
Ito yung makaano sa ano eh.
Maganda may may kano, bukas ang
Tabo, no? Ay, insa ni?
hugas-hugas hugas kan karburador.
Gani.
Tinugayan po.
Itabo.
Kana. Para matilok, no.
Oo.
Yan, salin na namin ito mga amigo.
Oh.
Lahat, krudo.
Itabo ba?
Para ito wala nang laman, no.
Hmm, side na para.
Dito kasi kami nahirapan pag ano, may mga tubig. Sa laot ay hirap na. Abala na sa ano. Nabuhay pag laging sira ang ano.
Yung. Wala yung isang drum. Di, lima lang daw yan. Lima lang yan. Pitong drum ito ay. Pito. Ilan ba nasa ilalim? Bukod dito, nasa baba, pito naman yun. Awan. Apat yan ay.
Loh, tayo.
Di ba yung radyo dapat sana? Tatlo yung dala ng Oliver. Tapos dalawa dyan.
Ay, tapos namin nasalin yung mga gasolina, amigo. Mayroon kaming tirang dala namin ay ano. Dala namin gasolina ay thirty container, thirty-four yata. Tapos meron kaming tirang fourteen. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. Bali twenty container ang naubos namin ngayon.
Ano?
Medyo marami-rami mga amigo, no, dahil uh, trolling. Uh, madalas uh, ano, uh, ano yung makina, no. Pag trolling. Yan. Krudo naman ito. Ito yung hiniram ng ano ng Pangulong na nag-area sa uh, private, no. Yun nga palang Pangulong nag-area sa private namin mga amigo ay ano, napalpak, uh, na, nawarak yung lambat nila. Pero buhay pa naman daw yung isda. Kaya hindi sayang yun. Yung mga galong-galong kasi mga amigo, mabigat yan pag marami, no. Yung daraw ng abuyan na yun, marami talaga yun. Hindi kaya ng ano. Pag hindi marunong ang busero nun ay warak yung lambat. Dito yung mekaniko, si Tupi. Ayusin yung ano. Sa Manubila, boss, no?
Ha?
Manubila.
Gearbox.
Gearbox.
Gearbox ang nasira daw.
Ngayon, hindi na tayo manghuli ng tulingan.
Hindi na, kay thirty-three na lang. Kahit masampa sa akin, ipalpas ko.
<laughs> Mamaya amigo, update tayo kung uh, magkano yung ating kinita sa...
thirty-three, thirty-three, tapos thirty, lugi.
Hoy, magkano, magkano ano?
Ang, let's see, two thousand na lang. Sa, sa four hundred eighty-eight kilos.
Ang lahat, ang kabuuan. Ang kabuuan ng balanse, magkano?
Ano, eight thousand.
eight thousand sa four hundred kilos.
Oo. four hundred kilos.
Pero mo yan mga amigo. four hundred kilos yung ano niya, huli. Pero meron niyang mga ano, mga madalas kasi sa mother huli nila yung mga big eye kasi latak at saka kaskas, kaya big eye ang huli nila, no. Meron din silang tulingan. four hundred kilos lahat yung huli niya at parte niya ay eight thousand, eight thousand. Meron siyang baling four thousand kaya four thousand linis ang nakuha niya.
Walang, ano, walang laman. Laman yung tatlo.
Tatlo?
Oh, tingnan mo.
Alin?
Yung tatlong gasol.
Oo, oh, oh.
Laman. May mga ano pa eh, may mga pansira pa.
Isa lang pala naubos.
Aba, hindi pa naubos.
Hindi pala ubos sa'yo, Loy.
Busin mo.
Bah, hindi ko na, Loy. Hindi dapat ang ginagawa yan, Loy.
Baka hindi mo pinagamit kaya hindi naubos.
Okay, mga isang balik pa.
Isa lang.
Loy, oh, panggatong mo. Oh.
Ito ko na sa sa pagbaba.
Ah, palaot na naman yung ibang bangkaw. Kami, ah, bukas pa kami siguro mangarga ng yelo mga amigo. Ito, kargado na. Yan mga yan. Palaot na sila. At ito. Siguro kami bukas pa tayo mangarga ng yelo mga amigo, no? Hindi ko lang alam kay Kapitan. Baka bukas siguro daw. Sabi nila. Ah, nag-order na siya ng yelo na naman. At palaot na naman tayo mga amigo. Sana makabawi kami ngayong laot na to. Sana mga tuna ang sisibad ngayon. Ah, hindi mga tulingan, no. Pag tulingan amigo, masakit sa kamay tapos mura. Lugi sa ano. <laughs> Lugi sa lugi sa ano, sa tawag nito. Sa bira. Maganda yung tuna kasi isang bira mahal. Yung tulingan masakit sa kamay tapos mura. Kaya ah, sana tuna ang sisibad at sa mga di kaya mga yelo pintunan lang. Pag may tulingan mga amigo, bitawan lang namin para dadami pa sila. <laughs>
Alpasan na namin, kaya mag thirty-three na lang at saka.
Borso, pag makahuli na siya ng tulingan, alpasan na niya.
Okay, baka ano sa ano, sa sa lista, kadaming lista.
<laughs>
Papahaba lang.
Maraming timbang. <laughs> Yan, last nakot na ano ng container. At yun, dito tayo mga amigo. Update tayo sa ating uh, kinita ngayong laot na to. Wala muna tayong uh, ano ngayon, update update muna tayo ngayon mga amigo dahil siyempre tayo sa uh, fishing ground, nandito tayo sa tabi, no. So yun, uh, five days kami sa laot mga amigo. Yung pagbaba ng isda namin ay inabot kami ng dalawang araw. Hindi ko na blinag yung huling araw mga amigo, no? At uh, <laughs> kunti lang, kunti na lang naman yon. Kaya yun, dalawang araw kami nagbaba mga amigo sa isda namin. Nangyari kasi mga amigo, nagsabay-sabay ang dating ng mga bangka kaya uh, tambak ang uh, tulingan, oversupply. Kaya yun, first time namin makahuli ng uh, eleven tons sa buong laot namin dito sa area namin, no. At uh, first time din namin makapresyo ng ganito kamura. At uh, speaking of first time mga amigo, first time din natin makahuli ng isang tonelada mahigit na isda sa isang lautan lang, no. Uh, five days sa laot ay nakahuli tayo ng isang tonelada mahigit. So yun, ito yung ano amigo, ano lang balanse natin, no.
Nakahuli tayo ng cute na isang piraso. Yun lang ang pinakamalaki natin. At yun yung pinakamahal na presyo ngayon sa ating balanse. Ito migo. Yun. Cute natin migo, isang piraso, sixteen kilos, tag one forty ang kilo, no? Yellow pin naman forty-eight kilos, tag one eighteen ang kilo. Big eye one hundred two kilos, tag ninety-four ang kilo mga amigo. At ito ang pinakamura. Tulingan, uh, one thousand fifty-seven. Ang kilo naman ay thirty-three. <laughs> Yan. At meron tayong lamarang na twenty-one kilos, tag seventy ang kilo mga amigo. Ang huli natin lahat ay one thousand two hundred forty-four. At ang gross ng ating huli mga amigo ay fifty-three thousand eight hundred forty-three. Yun yung ano, sa dami ng huli natin mga amigo, no. Uh, ito lang yung bininta natin, fifty-three thousand. Dahil sa mura na presyo ay yun, ito lang inabot ng ating ano, gross mga amigo. Grabe. Salamat lang tayo mga amigo dahil marami tayong huli, no. Kung hindi ay siguro lugi tayo nito dahil meron, ta meron tayong bali. Pero hindi naman kalakihan ang bali natin. Yun nga, one thousand fifty-seven yung huli nating tulingan, no. Lahat-lahat sa limang araw natin sa laot. At ito yung ano, binta ng one thousand fifty-seven kilos mga amigo. Ito, thirty-four thousand eight hundred eighty-one ang ating binta sa isang tulinada. Sa isang tulinada nating huli ay thirty-four thousand ang ating binta, eight hundred eighty-one. <laughs> Yun lang ating binta mga amigo. Yun nga, gross natin fifty-three thousand sa lahat-lahat nating huli, no. Uh, cute, yellowfin, big eye, tulingan at saka lamarang. Wala tayong tuna, wala tayong uh, black marlin, kaya ito lang ang ating nahuli. Yon, sa fifty-three thousand mga amigo, meron tayong uh, binawas na five thousand three hundred eighty-four, yun yung ten percent. At ito ang ano, hatiin namin sa tatlo itong natira, forty-eight thousand four hundred fifty-nine ang ating tira. At ang ating balance mga amigo ay ito. Yan, sixteen thousand one hundred fifty-three. Uh, hindi na masama mga amigo, sa loob ng five days sa laot ay nakaparty tayo ng ganong kalaki, no. Thank you Lord pa rin sa ating blessing, kahit mura ang presyo ay nakabalanse pa rin tayo mga amigo. Bali natin ay one thousand eight hundred twenty-seven. Meron tayong binabayaran sa isda seven hundred twenty-four. Ang hurnal sa isda mga amigo ay one thousand two hundred ninety-four. Yun. Yung bayarin sa isda mga amigo, yun yung uh, isda na binibigay-bigay ko sa mga sumampa dito nung nagbaba tayo. At itong one thousand two hundred forty-four ay yun yung ano, uh, hurnal sa isda. Kung gaano karami kasi yung huli mga amigo, piso kasi bawat kilo. Kaya yung bayad sa ating hurnal ay uh, one thousand two hundred forty-four. Hurnal amigo, yung nagbuhat sa isda natin. Yun yung ano, uh, hurnal. Kaya ang linis nating parte mga amigo ay twelve thousand three hundred fifty-eight.
Yan. Di na, di na masama sa loob ng five days sa fishing ground. nine days lahat kasama uh, navigation pa, uh, back and forth, no. Kaya yun. Thankful pa rin tayo mga amigo dahil nakaparte pa rin tayo ng sapat ngayong laot na to. Uh, hopefully ngayong laot uli ay maka-parte ng malaki-laki mga amigo, no, para sulit yung ano, uh, mga sakripisyo sa laot. <laughs> Sana mga tuna ang sisibad ngayon para ano, para makabawi sa murang presyo ngayon ng tulingan, no. Nangyari kasi tambak ng isda dahil nagsabay-sabay yung mga dating ng mga bangka. Sakit sa kamay, oh. Yung kamay ko, amigo. Ito yung kamay ng mga mangingisdang katulad ko. Yan, oh. Hmm. Yan ang kamay ko, amigo. Kamay ng mga mahirap na tulad ko. Kamay ng mga mahirap na mangingisdang katulad ko. Yan. Dayo na kayo, dayo! So yan, yun lang muna for today's video na nga mga amigo, no. <laughs> Yun lang muna ang ating update ngayon. Update na naman tayo sa ating uh, pag-prepare, pagpalaot uli at uh, bukas siguro mga kaming yelo. Bago ko tapusin itong video na ito mga amigo, uh, mag-shoutout muna tayo, no, ng ilan sa ating mga solid na supporters, subscriber, sa mga silent viewers natin. Yan. Sa mga hindi ko mabanggit mga amigo, pasensya na kayo na uh, maybe next time. Maybe next time. <laughs> Kanta yun ah. Good morning and shoutout kay Mirna Agsoy and family, kay Eric Arsenas Alvarez, kay Herbert Belisa, July Turon at kay Rebecca Turono. Dudes Go, kay Dong Pobre. Yan, kay Toyski Pineda from Italy, no. Uh, good morning and shoutout sa iyo, amigo. Uh, good morning at uh, shoutout din kay uh, Lamberto Lumakang, kay uh, Renz Medalio, kay George Donaire, kay Maricar Bravo and family, kay Kuray Tijunes, kay Chimay, kay Rubinita Lucinada from Italy. Shout out and good morning din kay Paring Billy ng Sorsogon, Emilio Nerusa, Arnold Dabalos, kay Armando Suaverdes from Catanduanes, kay Ryan Alma Almines and family from City of Smile, kay Chris Pasha Official from Saudi Arabia. Shout out din kay Julianito Lorenzana and family from Surigao del Sur, no? Kay Edgardo Pitugo. Shout out and good morning kay uh, Serapin Disoy Junior, kay Mitch Chi and Rubis family from Romblon, kay Babit Librelia, shout out from Sultan Kudarat, kay Rinski Otero T V from Leyte, good morning. Kay Rubel Pires from Tandag, Surigao del Sur, kay Rinsi Gonzaga, Jin Galo from Maydolong, Eastern Samar, kay John Nasis from Brunei, Larry Ibanez from Bicol, Johnny Rizaldo from Cabadbaran City, Disina and Pedrosa family from Digos City, no. Ah, good morning, shout out sa inyong lahat mga amigo. Tol Pords from Qatar, Kay uh, shout out and good morning kay Ryan Fabrigas from Saudi Arabia, no. Kay Ramon Estremos from J M A Cavite, kay Dondon Serapin Santuili from Navotas City, shout out. Shout out din kay uh, Rico Mortil and Justin Mignon, Sapuan family from Dumaguete City. Uh, good morning. Uh, shout out kay Roy Mumpar from Cagayan de Oro City. Kay Metodio Rimondo from Saudi Arabia. G C Piloton from P N P Silang Cavite. Yan. Kay Dinilin Miranda, Jacosalim family from Mindanao. Uh, Richard Istaris, Abel Cabanlit. Yan, kay Maricho Piliegas and Cobio family. Almira Sereno and family. Uh, shout out from Pulo, South Cotabato. Kay Arnel Kalay from Antipolo City. Uh, good morning, shout out. Kay John Paul Joseph and Balisong, Pilipinas from Japan. Kay Marlo Navarro from Jeddah at kay Rolien Ignacio from Morong Bataan. Shout out and good morning din kay Rolly Padilla at kay uh, Marcos Monsida. Uh, shout out and good morning din kay Jimon Kumilang from Melbourne, Australia. Yan, good morning sa inyong lahat, no. Sa mga hindi ko nabanggit mga amigo, uh, pasensya na po kayo. Ito lang yung ano natin ngayon. Yeah, next time ulit mga amigo. Sa inyong lahat, uh, maraming maraming salamat sa walang sawang panonood sa aking mga video, no. Sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, uh, walang hanggang pasasalamat sa inyong lahat, lalo at higit sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Good morning at shout out sa inyong lahat mga amigo. Until next video, hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mo tanan. Bye bye.